Yo, yo, what's up mga kabutingting? Yan na, good day po sa ating lahat mga kabutingting at welcome back sa ating munting channel. Yan ay andito pa rin tayo ngayon sa Maasin City. At mayroon ako ditong nahanap na gagawing electric fan. Ito ay stand fan na ang brand ay Panasonic. At bago ko ito umpisahan mga kabutingting ay disclaimer lang. Lahat po ng video na ina-upload ko sa aking YouTube channel ay based lang po sa aking experience at hindi ako dito nagmamagaling. So ang reklamo nila sa akin ito sa may-ari mga kabutingting ay ayaw na daw gumana. At kung napapansin nyo ay sariwang sariwa pa. Kung sa isda pa ito ay pulang-pula pa ang hasang. So yan, ito ay ating ititesting lang mga kabutingting. At yan, saksak lang natin dito yung power cord. Tapos ay pindutin lang natin sa number 1. At bago natin pala yan pipindutin ay yan. Ay, nakapindot na pala mga kabutingting. Ayan o, pinindot na siguro ng may-ari ito. Pero pag ilagay natin yung kamay natin dito sa, yan, dito sa taas ay walang ugong. Lagay natin sa number 1. Yan. Yan, wala pa ring ugong. Lagay natin sa number 2. Wala pa rin. So ito ay ating huhugutin dito sa extension. At maghanda pala muna ako ng gamit mga kabutingting dahil hindi pa ako nakapaghanda ng gamit dahil yung aking extension lang ang aking nilabas. So yan, stay put lang muna kayo dyan. At ito nga pala ay aking ibababa lang. So ayan mga kabutingting, nakahanda na ako dito ng gamit at naibaba ko na rin yung electric fan. So ito ay ating ititester, baka mamaya yung pwede ko naman sabihin na wala talagang ugong, pero may ugong. Pero dito sa tester, dito natin malalaman kung nagsasabi ba ako ng totoo, kung ito ba talaga ay walang ugong. Gulo mo tinga, sapid yung dila. Yan ang problema, ewan ko lang kung kita. Yan, ito ay ating ititester mga kabutingting. So yan, tester lang natin. Igaganyan na lang natin yung tester natin. Tapos ilalapit ko yung aking tester dahil masilaw. Ayan, ayan ay ano, kung nakikita nyo ay nakaano na. So pipindutin ko na lang, ayan, kung nakikita nyo ay nakapindot na pala sa number 2 yan, ayan oh. Ayan, number 2. Ayan yung number 1. Kaso wala, kung nakikita nyo wala tayong nare-reading. Number 3, yan, wala pa rin. So ibig sabihin wala nga talagang ugong dahil walang power. So ang una lang natin gagawin nito mga kabutingting ay tatanggalin natin yung pangharap na screen. At itatayo ko lang ng maayos yung aking tripod dahil wala naman tayong taga-video. Ayan.
Ito mga kabutingting, eh, ginawa ko na siguro ito mga kabutingting. Pero mga ilang taon na tayo.
Dalawa sila, dalawa. Dalawang taon na.
Ayan. Ayan, nasa mga 2 taon daw sabi ni tatay. Ito is tatay, may-ari si Tatay Jin. Oh, kaway-kaway sa diha tay.
Oo, 2 taon. Oo.
Kaway-kaway nga nasa bababay sa.
Oo, 2 taon na.
Oh, kana ayun oh. Oh, nasa mga 2 taon tayo na yan oh.
Oo, 2 taon na.
Ayan, napakatagal na rin. So hindi ko na rin alam kung ano yung ginawa ko nito. So, yan. Malambot naman siya. Kaso hindi ganoon kalambot talaga. So ito ay ating uuga-ugain lang din. At wala naman akong nauga. So tanggalin lang natin ito. Kung napapansin nyo ay napakalinis. Dahil ito si tatay ay talagang makalinis. Tapos uuga-ugain lang natin yung shafting. Ayan, tapos ikutin natin. Medyo, medyo lang ha, medyo. Medyo maganit siya ng konti. Ayan oh. Pero konting-konti lang. Pero dapat yan ay aandar pa rin. So ito ay ating baklasin lahat mga kabutingting. Kung ito ba ay magagawa natin para din makita natin kung anong pinaka problema sa electric pan na ito. Ayan, kitang-kita sa mata. Kaso eh para yatang matutumba yung aking tripod. Ayusin ko lang dito. Ayan. Kitang-kita nga. So una lang natin gagawin ay tanggalin muna natin yung tornilyo sa knob. Yan. Ang tornilyo nito ay pabaliktad. Yung pahigpit nito, yun yung paluwag. Yung paluwag nito ay yun yung pahigpit. So pabaliktad. Saan na ba yung ano nito? Para yatang wala ng tornilyo. Ayun. Yan, tanggalin lang natin ang tornilyo. So ito na yung tornilyo. Lagay lang natin ulit. Ayan, oh, nahulog pa ang kagwang. Ayan. Tapos tanggalin naman natin itong tornilyo sa cover sa motor, yung panlikod na cover. Ayan. Tapos tanggalin naman natin itong tatlong tornilyo sa pangharap na cover sa motor. Yan mga kabutingting, kung bago ka nga na napadpad dito sa aking munting channel, baka pwedeng hilingin ko na rin yung inyong pag-subscribe at pakipindot na rin yung notification bell at ilagay sa all para manotify ka pag mayroon akong mga bagong i-upload na video. Ayan. Ginawa ko pala nito dati mga kabutingting, ay nagpalit ako ng kapasitor. Ayan, kung nakikita nyo. Ito yung dala kong kapasitor nung ako ay galing sa Maynila.
Ha?
Kasi ito yung aking yan, nabili or dala noong ako ay galing sa Maynila. Ayan, MX yung gamit ko dati. Yung pinakaunang gawa ko dito sa Maasin. So ibig sabihin may 2 taon na ito mahigit dahil ako ay nasa mga 3 taon na mahigit dito. Una naming pagkakilala ni Tatay Jean.
Wa kay ando dito. Wa kay ando ng washing machine na imo ando.
Yan, luwagan lang natin yung tornilyo sa leeg para mahugot natin.
Wa kaduhan pa balik dinhi.
Ayan.
Di na to mo kuan pa, ari na to Nobyembre. Nobyembre pa na Oktubre katapusan.
Tapos tanggalin lang natin yung 3 tornilyo sa swing arm. Pupwede nito mga kabutingting, dati ay kapasitor lang ang problema at baka hindi ko pa natanggal yung fuse nito or baka may power lang. Tanggalin lang natin tong tornilyo na ito. Yan. Tapos gagamit lang tayo ng flat screw para ito ay ating matanggal na natin yung mga nakaklip. At kailangan pag naggamit tayo ng flat screw at pag tanggal niyang mga clip na yan, ayan ay dahan-dahan lang. Baka mamaya ayan ay mapatid. Kasi pag napatid iyan, nako, medyo mahirapan ka na niyan. Ito ay nasa mga 3 o 4 na baklas mo lang nito, siguradong mapuputol na itong clip na ito. Kaya kailangan dahan-dahan lang. Katulad nitong aking ginagawa. So yan. Sunod ay yan, tatanggalin muna natin tong itim na ito. Yan, ito. Kaso medyo nahirapan na ako na ngayon magtanggal nito dahil pinagpuputol ko yung aking kuko dahil ayan, madumi tignan. So yan na. Purpose naman noon kung bakit tinatanggal ko itong itim na ito. Yan o, para paghugot mo nitong panglikod na harap, panglikod na housing ay hindi ka mahihirapan sa paghugot. Kasi kung hindi mo ito tatanggalin ay maiipit yung mga wire. So ito ay kinalawang din. So ito ay tanggalin din natin itong yan, stopper ng LC para ito ay ating malinisan din. At the same time ay masilip natin yung bushing kung okay pa ba yung bushing. So yan, bali ito ay ating lilihain ang shafting bago natin ipalusot. Dahil kung hindi mo ito lilihain, siguradong masisira yung bushing or magasgasan. Pero kung sira na rin naman, abay, pwede nang hindi lilihain dahil sira na rin naman. So yan, naliha na. So sunod ating itong ilalabas para makita natin kung okay pa ba yung shafting.
Okay pa naman ang shafting nito, wala pang groove. Ganon din dito sa kabila. So ibig sabihin, ang bushing nito ay okay pa. So sa tingin ko, ang problema nito ay thermal fuse lang. So testerin natin yung thermal fuse. At po pwede ring bumigay na yung aking kapasitor na ikinabit dahil yan ay may katagalan na ito. So ayan, tester lang natin yung fuse. Magbabasher yan kahit hindi makikita nyo na mayroon tayong nare-reading, ito ay magbabasher. Ayan, mayroon tayong nare-reading kaso mababa na. Ito ay mili, kung tawagin nila ay milliampere o ano matawag niyan. Yan. Sabihin, pwedeng may problema na itong thermal fuse. So ito ay tanggalin natin. Ayan. Pero wag muna nating putulin. Sisiguraduhin lang natin. Ayan, wala na tayong nare-reading. Ayan o, inulit ko na. Ewan ko lang kung nakikita yung tester. Maririnig mo naman kasi yan ay mayroong magbabasher. Meron bang basher kuya? Ayan o. Ayan, may nagbabasher. So, ulitin natin ito kasi hindi malayo. Hindi nyo maririnig. Ang hirap nito ah. Nabayaan mo na. Basta ang pinaka problema nito ay thermal fuse. Dahil ayan o, wala tayong nare-reading at wala ding nagbasher. Ayan. So, pasintabi dito sa aking mga bagong mapadpad dito sa aking munting channel, ako ay hindi naglalagay ng thermal fuse mga kabutingting. So gagawin ko nito ay irerekta ko na. Ayan. So ito ay puputulin ko lang. Eh, bakit asa na ba yung aking side cutter? Yan, wala, hindi pa pala ako nakalabas ng side cutter. Kukuha pala muna ako ng side cutter mga kabutingting. So yan. So ito ay aking puputulin na mga kabutingting. At ito naman yung mga ginagawa ko sa kanya dati ay walo na piraso ito mga kabutingting na electric pan na ginawa ko kay tatay. So ito ay yan, ikakabit lang natin ito dito, yan, para magiging rekta. Dahil ito yung fuse oh. Pwede nating, hayaan mo na nga yan, basta putol na yan. Pabalik-balik, hahaba lang yung video. Pero yung mga ginagawa ko naman kay tatay hanggang ngayon ay sa walong piraso, walo ba tayo? 13?
Walo.
Walo? Sa walong piraso, ito pa lang yung nasira mga kabutingting. So ngayon ay lalagyan lang natin to ng soldering lead, yung dulo ng ano, yan, tong dulo ng wire. Yan. Tapos yan ay ating i-connect dito.
Ayan. Tapos gaganyan lang natin yan. Iayos lang natin ito. Yan mga kabutingting, kung pwede ay wag po nating i-skip yung mga ads. Ayan po ay napakalaking tulong na para sa akin mga kabutingting. Hirap pala talaga pag walang kuko. Nako, hindi pwede to. Ayan. Yan, ayusin ko lang tong wire mga kabutingting. So yan. So ngayon, dahil nakarekta na yan, so tester natin ulit. Yan, pindutin ko dito sa number 1. Tapos kukuha ko ng tester at i-on ko to dahil pinatay ko. Dahil pag hindi ko to patayin ay napakatakaw sa battery at mahal-mahal din yung battery mga kabutingting. So ito yung test probe. Tapos kukunin ko lang yung power cord. Tapos lagay ko yung dito. Ayan, mayroon na tayong nare-reading. Yan, kung nakikita nyo. So ibig sabihin, ang problema nito ay thermal fuse. Pero hindi ipuputok ang thermal fuse dahil malambot naman yung shafting nung inikot ko. So try din natin itong tignan, itong aking ikinabit na kapasitor. Baka mamaya ay nagka-problema na itong kapasitor. Dahil sa tagal ba naman nito ay pwedeng nasira na ito. So ito ay babalatan lang natin. At siyempre babalatan din natin mamaya yan. Yan pa naman sana yung una kong babalatan. So yan, select natin to sa capacitance. So kunin ko lang yung test probe at ilalagay natin dito sa yan. Tapos titignan natin kung ilang, tanggal pa. Titignan natin dito kung ilan ang lalabas. Ito ay 2 UF ang nilagay ko dito. Mayroon na lang tayong nare-reading na 1.7 microfarad. So ito ay mababa na para sa akin. Ayan o. Pero ang original na kapasitor nito ay 1.8. Kung sa baga, tinaasan ko lang siya ng 2 UF. Alam nyo kung bakit tinaasan ko siya ng 2 UF? Dahil yung kanyang blade nito ay mabigat. Yan, kukunin ko lang yung blade. Yan o. Oh, mabigat yung blade nito. Kaya pagka kakapasitoran ko to ng mababa pa sa 1.8 dahil 1.8 pa ang original na kapasitor na nilagay dito ay mahirapan siya sa pag-ikot. So yan, bali magpapalit din tayo ng kapasitor dahil ang kapasitor nito ay 2 UF. Pero ito pwede pa ito kung sa mga kapasitor na 1.5 microfarad dahil ito ay 1.7 microfarad pa. So ipapatabi na natin sa may-ari yan.
Tapos sunod natin gagawin ay yan, bali lilinisan lang natin ito or lilihain. Tapos maglalagay tayo ng langis sa foam. Yan, itong mga busing nito ay walang problema. Yan, kung sa baga, yan, maglalagay lang ako ng langis sa foam. Ganon din dito sa kabila. Yan. Tapos ito ay lilihain ko lang yung pangharap dahil tingin ko ay parang maganit siya na yan, no? Parang ano ng mantika. O, para bang basta iba siya paghawakan, hindi katulad dito. Ayan, no? Makinis dito kasi wala naman siyang groove, pero para siyang ano siya, anong tawag niya, parang maganit ba. Yan, kukuha lang ako liha. Yan, shout out ko lang yung aking mga silent viewers, organic viewers. Yan, mega mega love shout out po sa inyong lahat. So yan, meron gagamit ako dito ng liha na yan, 400. Ito na yon. Atay. So yan, lilihain lang natin. Hindi siya magaspang, hindi rin siya ganoon ka kinis. Kung sa baga, saktong-sakto lang yung kanyang gaspang na ililiha mo dito sa shafting.
Kung palit na ilang electric fan o kanang ilang kuan kay ay ayaw.
So yan, pwede na yan mga kabutingting. Yan, makita nyo ay makinis na makinis na at wala pa talagang groove yan. So ang sunod lang natin gagawin ay kukuha lang ako ng kapasitor. So ito yung aking kapasitor. Ito ay bago ako pumunta rito sa Maasin ay namili muna ako. Yan, ito ay 2UF pa rin ang ilalagay ko dyan kung nakikita nyo. Yan, 2UF. At mayroon din ditong 1.5 microfarad, pero ang ilalagay ko dyan ay 2UF pa rin. Dahil yung kanyang LC ay mabigat. At ang original naman kasi nito na kapasitor ay 1.8. So yan, ito yung ating ikakabit. Yan. Yan o, 2UF. Tanggalin ko lang itong aking hinang. Tapos idudugtong lang natin ito ulit dito. Kahit wala ka nang hinang mga kabutingting, ay pwede na yan. Kahit wag mo na hinangin. Ito ibabalatan lang natin. Yan. Tapos kukuha lang ako ng ganito, tube. Meron naman ako ditong electrical tape, pero hindi electrical tape ang ilalagay ko dyan. Basta mayroon lang akong tube ay pwede na. So ito na yung sinasabi kong tube. Ito ay katulad lang din nito. May laman na wire pero tinanggal ko na yung laman nito. Mas maganda ito gamitin kaysa sa electrical tape dahil ang electrical tape ay bumubuka. Pero ito, hindi ito. At hindi rin naman na kasi ako gumagamit ng shrinkable tube. So yan. So ito ay ating babalatan lang.
Yan, tapos pasok lang natin ito. Yan. Tapos pulupot lang natin dito. Kahit wag na natin yan ihinang ay okay lang yan. Tapos gaganyan lang natin. Yan. Di ba? Mas maganda yan kaysa sa electrical tape. Ang electrical tape kasi ay nakakalas yun habang tumatagal. Pero itong ginagamit kong tube na sinasabi ko, hindi naman to shrinkable tube. Tube lang. Dahil hindi naman to ano, ewan ko kung anong tamang ano nito, tawag. Basta ito yon, magkaiba lang ang kulay. So yan na. So try natin assemble kung ito ba ay iikot na. So bago natin yan i-assemble, lalagyan muna natin ng langis yung shafting magkabilaan. Ayan. Tapos pasok natin ito. Yan. Ito ay walang problema ang bushing nito mga kabutingting. Ayan, kita kung makikita nyo. Dahil ako, kahit hindi ko nasisilipin yung bushing, basta makinis lang yung shafting ay doon ako bumabase. Hindi ko naman, actually ay meron na akong nakahanda ritong bushing, pero eh bakit ko papalitan yung bushing, eh okay pa naman yung bushing. Ito yung sinasabi kong bushing, ayan, marami. Kaso eh, <clears throat> hindi nga sira yung bushing nito. So yan, bale ito ikakabit lang or ibabalik yung mga clip. Kung nagpalit ako ng bushing mga kabutingting ay hindi ko to diretsong ilalak niya yung itong lock na kung ilalak or iyuyupi kung ako'y nagpalit ng bushing. Kasi pagka ayan ay magpalit ka ng bushing tapos yung bushing hindi maayos yung pagka-lock niya, uugong yon. So magtanggal kabit ka nito hanggang sa mapuputol mo itong ano na to, itong nakaklip lang ito kasi hindi ito de tornilyo. So ngayon ay yan, naka number 1 naman na dito. So saksak ko lang dito yung power cord at hindi ko na siya lalagyan ito ng ano, electrical tape kung yan ay gagana. Ayan, gumagana na oh. Ayan, at napakabilis pa nito. At hindi ko naman to ikakat. Eh, hindi ko na rin to i-edit itong video na ito para walang daya. So ayan, balik na natin ito.
So pinaka problema lang nito ay thermal fuse lang at nagpalit tayo ng capacitor dahil mababa na sa 2UF. Nakaka-reading na lang tayo ng 1.7 microfarad. Pero yun nga, sabi ko kanina, hindi pa naman totally nasira yon. Kung ano, dapat ay 1.5, sa 1.5 mo ikakabit or sa 1.7 microfarad din na ginagamit na capacitor, doon mo yun siya ikakabit. So magagamit pa yon kung tutuusin. So yan, bali lalagyan lang pala natin ito ng tornilyo yung gearbox. Yan, bali i-assemble na natin ito mga kabutingting at hindi ko na ito lilinisan dahil malinis naman. Yan, habang ito ay aking ina-assemble mga kabutingting, yan, shoutout ko lang yung aking mga lahat ng aking mga silent viewers, organic viewers. Yan, mega mega love shoutout sa inyong lahat. Ako po ay taos pusong nagpapasalamat sa inyong lahat sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aking mga upload na video. At shoutout ko lang din yung aking mga kaibigan sa YT dahil hindi ko sila na-shoutout sa upload ko kagabi. Yan, mega mega love shoutouts sa aking pinakamamahal na Horseshoe TV, White Perry TV, at mega love shoutout din kay Ma'am Bullet Train Channel, Podi Expert, Aliyu TV, Brother Joe Music, Atin Inday, Kois Repair and Tutorial, Mayeng Tech PH Official, Andy Rabino TV Tech, Andy Rabino 2, Edwin Sagayno Mix Vlog, Jeros Flores Mix TV Vlog, Gabs TV Mix Vlog, Teletech Chair, JW Jingward TV, Bro Gabriel Suroy Sugbo, Johona, Lex TV Official, Edstick, Andy Tech, Rap Mix TV, Manong Lakay Channel, Farmer Boy TV, Runel Habagat, Easy Cooking with Iwin, Ate Mers, Buhay Barrio, 3M Vlog, Panoy Isdaan Vlog, Leodatic TV, Josh Electrical Vlog, The PBG Blabber Pan, KRC Pan Lover 2010, Paul Abalye, Kuya Ray Vlogs, Cherry Classroom, Ater Vlog. Yan, mega mega love shout out sa inyong lahat, mga kaibigan ko sa YT.
So isda dito, ting.
Salinyasi.
Ha?
Salinyasi.
Rato dito.
<clears throat> 25 ang kilo, 30. Magmihit, 30. Yan, stand lang natin ito. Lagay natin sa stand. So, yan na. Nalagay na natin sa stand. At bago ko yan paandarin mga kabutingting, konting tape lang. Pagkahirap na ang ilisi, umikot, wag na natin ipilit yan. Pwede yan magiging sanhi sa sunog. Okay lang masunog yung motor, seconds lang ang motor pag nasunog. Paano naman kung ito ang bumigay? Ito, dahil nakasaksak sa, halimbawa sa outlet. Kasi itong ginagamit ko, extension naman ito. Kung halimbawa sa outlet, ito ang pumutok, medyo delikado, di ba? So, dapat pag hirap na umikot yung LC, ay wag na nating ipilit na gamitin pa. Di baling mainitan, wag lang masunog ang bahay. So yan, pero sa awa naman ng Panginoon, sa 19 years na mahigit ng pagre-repair ko sa ganito, ay wala pa naman ako sinunog. Yan. Sa awa ng Panginoon. So ito ay ating isasaksak lang at siguradong umandar na yan. Dahil ay, nakapindot ba ya? Ay, wala daw. Yan, pindutin ko lang dito. Yan, kung nakikita nyo ay umiikot na. Iharap na lang natin mamaya. Kung sa bagay, hinarap ko muna sa may-ari. Yan. Yan ay number 1 pa lang.
Sud na.
Yan, lagay natin. Yan, napapakita ko sa inyo na ito ay number 1 pa lang. Yan o. Yan o, number 1 pa lang. Hindi kita, masilaw. Dahil mainit na. Bilis uminit. So yan, number 2. Lagay natin sa number 3.
Oh, lakas.
Okay na, Tay?
Okay na.
Ayan o. Okay na?
Palit mo rin ko ano.
Ingat na sa tay.
Oh.
Ingat na sa.
Okay na.
Ayan, okay na. So ayan.
Dahil okay na daw sabi ni tatay mga kabutingting. So dito ko na tapusin yung video natin. At kung nagustuhan mo itong video na to at kung mayroon ka ditong natutunan, baka pwedeng pa-like at pa-share. At higit sa lahat, kung bago ka na napadpad dito sa aking munting channel, baka pwedeng hilingin ko na rin yung inyong pag-subscribe at pakipindot na rin yung notification bell at ilagay sa all para ma-notify ka pag mayroon akong mga bagong i-upload na video. So ayan, laging nag-iiwan sa inyo ng ingat tayo palagi at God bless po sa ating lahat mga kabutingting. Yan, bye bye na po.